Okay, dun sa mga hindi nakakakilala sa BIOS at C M O S, ang BIOS nga pala, ang de-, ang definition nito ay basic input output. Ang C M O S naman, ano nga ba ang C M O S? Actually, ang C M O S ay isang part ng chip din yan na kung saan nandoon nasa loob ng C M O S ang BIOS. So, ang, ang pinapa, ang itsura ng BIOS eh, ito, pag pinasok mo yung system niya, no? Yung setup niya, no? Makikita mo ang BIOS sa unang pagbukas mo ng computer mo, which is di-, sinasabi niya sa'yo kung ano ang nakakabit na hardware at kung anong kalagayan. Parang ganito siya. Yan. Ito ang BIOS. Di ba pagbukas natin ng computer natin, ganito yung makikita natin usually. Yan. Sa mga nagtatanong kung ano nga pala, kung ano ba yung boot, ano ba yung bootable, ano ba yung reboot. Actually, ang boot, ito yung si-, yung pagsasalinsan, tamang pagsasalansan, yun ba ang tamang ano doon? Or hindi? Sequ-, sequential, parang sunod-sunod na pagbabasa ng pyesa. Kumbaga, katulad nito, kung makikita natin, D V D rewritable, ibig sabihin, yung D V D ROM niya ay nasa master one, ano? Yun yung first boot niya para pag nilagay mo yung C D, siya yung unang babasahin, yung C D ROM, which is, kunyari magre-reformat ka nga, kung paano mag-reformat, di ba? Bago tayo mag-reformat, syempre kilalanin muna natin yung BIOS at C M O S, no? So ito nga, ito nga yung hard drive, makikita natin. Ibig sabihin, na unang na-boot yung D V D ROM, which is kung nilagay mo yung C D mo, di ba? Para mapasok natin ang sinasabi nating C M O S or BIOS, para mapasok natin to, kay, pindutin natin yung Del, no? Sa ibang, sa ibang computer, syempre, iba rin yung key nila, yung shortcut key nila, paiba-iba yan. Minsan may F two, iba rin naman yung boot menu, no? Ang boot menu, ito yung makikita natin na pag pinindot mo, eh, ito ang makikita mo ganito. Kumbaga, kung ayaw mong dumiretso, usually kasi ang operating system natin, di ba? Hindi, ang, ang operating system natin ay nasa hard drive talaga, nasa hard disk, no? So, pag ang u-, pag ang usually settings na regular ay ang hard drive ay nasa unahan. Yan ang kadalasang master talaga. Para pagtapos i-sync ng BIOS yung hardware, eh diretso na siya ng Windows agad or operating system, diretso na siya sa hard drive, di ba? Pero ito, this time, kunyari nga, magfo-format ka, no? Pag bini-, mas mabilis na proseso kaysa i-process mo pa yung, select mo pa yung, i-, kumbaga, i-first boot mo pa yung C D ROM mo o i-, i-prioritize mo pa, i-, itaas mo ng boot.
No? Old school na yan eh, kumbaga. Pero para malaman natin, usually F eight yan or F twelve yung boot menu. Pag magpo-format ka, ilagay mo yung C D sa disk at i-boot mo yung C D ROM, no? Pero dun sa nagtatanong nga na kung ano nga pala yung C D, ano ba yung bootable at paano mag-reformat, no? Kaya kailangan kilalanin muna natin yung C M O S. Ngayon, paano mag-reformat? Kailangan bootable ang C D. So, ano nga ba yung bootable? Ang bootable kasi dati, sa ngayon, lahat ng alam kong pang-reformat ay bootable na. Wala na yung hindi bootable. Yung bootable, automatic siyang nagbo-boot, katulad ng sinabi natin kanina sa BIOS, no? Automatic siya nagbo-boot. Ilagay mo lang siya kahit hindi mo nagalawin yung C M O S, hindi mo nagalawin yung BIOS. Paglagay mo, automatic lalabas na itong ano na to, yung ganitong warning, no? Yan. Yan ang lalabas na warning pagka bootable siya, no? Kahit di mo nagalawin yung BIOS, usang lalabas yan. Basta pindutin mo kahit ano sa keyboard mo, dire-diretso na siya sa format, no? Pero this time, ang ituturo natin X P muna, no? Kasi para sa akin, natuto kasi ako sa X P eh. So, yun. Kilalanin natin yung C M O S, no? So, yung C M O S nga pala, ano nga pala yun? Complementary Metal Oxide Semiconductor. Kumbaga, pyesa kasi siya eh. Pero hindi na importante yun, no? So, ito yung settings ng BIOS. Kanina, nag-video ko dito dun sa laptop para makita natin yung ano, ano nga bang laman nitong mga to. Yung iba, alam na to. Kasi basic eh. May mga ano rito eh. Makikita mo na agad yung instruction or yung mga keys eh, nandito sa baba. Ngayon, para makita lang natin, ito yung mismong specification ng hardware mo o kung mga video card, processor, nandito makikita yan. So, ito yung memory, no? one gig lang siya. Hard drive niya, ayan. Kumbaga, all, all good. Ang mga function na makikita mo rito, yung mga utilities, no? Pwede mong i-disable. Pwede kang i-disable mo yung U S B. I, kumbaga, para hindi basahin yung mga U S B, i-disable mo yung internet. Pwede yung gawin yun dito sa BIOS, no? Ayan, yan ang settings, no? Pwede kang maglagay ng password sa Windows mo or sa hard disk mo, pwede mong lagyan. Magkaroon ka ng sariling privacy, di ba? Ayan, tas, yun, katulad ng ginawa dito kanina, kung makikita nyo, hard drive lang yan. Pinrioritize, inilagay sa taas. So meaning, pag sinave, pag sinave na yan, pagtapos ng BIOS, ang ibuboot niya ay yung hard disk na, no? Yun na yung kasunod ng BIOS. So, yun ang diferensya ng bootable C D dun sa mga hindi nakakaalam na kung ano ba yung bootable C D na yun.